Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, first day of 2024. So, Happy New Year sa ating lahat. At tayo po'y mamumulot ng mga itlog ng alaga natin. So, samahan nyo ako mga kadakers.
Ito na po tayo mga kadakers. Mamumulot na tayo ng itlog ng alaga natin. Sa mga subscribers, thank you very much sa inyong lahat. At Happy New Year. Sa mga viewers pa po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo lang po at paki-share po ang video natin. Shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan sa ibang bansa. Mag-ingat kayong lahat dyan at Happy New Year. So 2023, thank you and goodbye. Welcome 2024. Ito po yung unang araw sa taon ng 2024. So sa nag-comment sa akin dito sa video na kung ano ang kanyang gagawin sa kanyang itik na patiros na huminto na siya sa pagpangingitlog. So tingnan mo sir yung lalaking itik mo kung naglugon na o naglugon na ba silang lahat. Kapag naglugon na silang lahat, mahirap na yan natin ibalik pagpangingitlog nila. Pero kung hindi pa naglugon at gusto mong ipabalik ang kanilang pangingitlog, bilihan mo lang ng chicks booster yan sir. Patabain mo muna bago lagyan ng duck layer feeds. At pakainin mo ng kunting palay sa umaga at sa hapon. At painumin mo ng duck layer feeds sa hapon.
At haluan mo lang ng laying mass para madali magbalik ang kanilang mga itlog. Kagaya itong sa akin ngayon ay wala na silang makainan na palayan. So nilagyan ko ng palay sa umaga at sa hapon. At sa tuwing gabi ay pinapainom ko lang ng duck layer feeds at saka laying mass. At hinahaluan ko ng asukal na maskubado. So kaya sila bumalik ng pangingitlog. Hindi ko kasi sir matansya kung saan ang lugar mo. Pero kung naglugon na ang mga alagang itik natin, huwag na po tayong magpaitlog kasi hindi yan mangingitlog. Lalo na't nagpapalit ng balahibo yung lalaki, hindi yan mag-breed. So sayang lang ang pira natin dyan mga kadakers. Sa mga baguhan pa lang po mag-alaga ng itik. So tingnan natin yung balahibo ng ating mga itik. Yan lang po ang dapat nating tandaan. Sa pag-alaga talaga ng itik ay mayroon tayong timing na tinatawag. Huwag tayong padalos-dalos sa pagpapakain sa ating mga alagang itik na tayo lang ang may gustong mag-income. Hindi natin alam na yung ginagasto natin dyan hindi nakabalik kasi yung ginagastuhan natin na alagang itik ay naglulugon na. So kadalasan sa mga nag-alaga ng itik, dyan sila matutumba. Sila lang ang may gustong magpaitlog. Tapos yung material ng itik nila ay hindi nila tinitingnan. So dyan po madalas matutumba ang mga nag-alaga ng itik. At pagkatapos, yung itik ang sisisihin. At yan ang kanilang sasabihin na walang income sa itik. Ang iba, kung minsan ay binibinta nila ang kanilang mga alagang itik. Pagkatapos, bumalik sila doon sa siho na naman. Instead na maghihintay lang ng 2 buwan, yon, maghihintay naman ulit ng 6 na buwan bago mangingitlog. So mali yan mga kadakers. So kailangan talaga natin kung tayo ay mag-alaga ng itik, may timing talaga ang itik mga kadakers.
So kagaya itong sa akin mga kadakers, may sikreto din talaga kung paano natin gawin na magiging malinis ang mga itlog nila. Kung marami na silang nangingitlog, ay nilalagyan ko ito ng siding, nilalagyan ko ng dahon ng niyog. Kasi ang purpose dyan mga kadakers, hindi nila maistambayan ang kanilang pangingitlugan. Kasi kapag mag-istambay sila dyan ay iiputan nila kaagad. Sa pagdating ng mangingitlog na sila ay marumi na po yung itlog. So kagaya nito, maputi.
Bagong itlog.
At nilalagyan ko yan ng kanal para ilibing nila yung kanilang mga itlog. Tingnan nyo. So ganyan lang ang mga sikreto at mga teknik sa pag-alaga ng itik. Hindi lang itik ang kanilang alagaan, kundi pati rin yung itlog. So hindi lang itik ang alagaan natin, alagaan din natin yung kanilang mga itlog para walang ma-reject. Salamat Lord sa biyaya mo sa araw na ito.
So, ang ating napulot mga kadakers, mahigit lang ang 5 tray. Ito po ang mga biyaya natin sa unang araw at unang taon. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.